Hello po mga kalaki. Ayan po, ayan. Maraming salamat po sa mga nakatutok at nag-aabang po dito sa atin. Ha. Maraming maraming salamat po sa mga andyan po ngayon lagi po para na manood po ng mga lucky numbers natin, mga videos po natin. Sa mga nakatutok po rito, eto po mga kalaki, suswertehin po tayo ngayong araw na to. Claim it, claim it, claim it lang po mga kalaki na maniwala kayo na suswertehin po tayo mga kalaki dahil legit naman po na nakakapagpanalo po tayo sa mga lucky numbers namin at nakapost po yan sa Facebook namin araw-araw mga kalaki. Kahit i-check nyo po yan, i-verify nyo mga kalaki, legit po na nakakapagpanalo tayo. Kaya nga dumadami mga followers natin eh. Kaya eto na mga kalaki, sa mga nakatutok po rito, sabay-sabay na po tayo mga kalaki kunin ang mga lucky numbers namin para po sa umaga po na ito mga kalaki, ngayon pong alas 11 ng umaga. Okay, kung ready ka na, ready na rin ako. Halika na, sabay-sabay na tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan po mga kalaki ha. Ngayon po, mga lucky numbers po, unahin natin ang mga lucky numbers po dyan sa abroad. Kaya eto na po, ang 10-digit lucky numbers abroad, babagalan ko, kunin mo na. Number 37, number 24, number 19, number 33, number 42, number 51, number 55, number 58, number 23, at number 16. Ayan po mga kalaki, ang 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 22, number 38, number 17, number 24, number 35, number 16, number 12, at number 4. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers natin ay number 20, number 24, number 26, number 14, number 15, number 5, at number 19. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Ito na po, kunin mo na. Number 23, number 15, number 11, number 18, number 21, at number 6. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 4, number 5, number 1, number 0, at number 1. Ayan po. At syempre po mga kalaki, isunod na rin po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 27, number 33, number 38, number 21, at number 18. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers abroad. Punta na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan din po ang mga prices sa Pilipinas. Pero bago yan, dapat po para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers namin, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin, i-check niyo po ang followers. Dapat meron pong 347,000 followers, kami po yan. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga second account po natin. At meron pa po kami isa pang second account na Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers, kami po yan. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook at meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo din humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart, automatic po padadala po kita ng mga lucky numbers mga kalaki. At i-check mo yan sa messenger mo. May lucky numbers ka na kaagad, di ba? Basta po naka-follow ah. At syempre po, tandaan niyo po mga kalaki ah, ang lucky numbers namin, libre ito, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman ito mga kalaki. Wala po itong pilitan kaya sa mga interesado na subukan ang mga lucky numbers namin, ako po mismo magpapadala ng mga tatayaan mo sa abroad at Pilipinas sa'yo para po sa mga lucky numbers na gusto mo. At i-code ko po ng mabuti ang iyong mga lucky numbers mga kalaki, ang iyong birth month at birth year. Kaya tutok na rito mga kalaki. Subukan mo na ang galing namin sa mga lucky numbers ni Lola Carmen. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo ha, 3 days po bago po natin palitan ng mga lucky numbers. So good luck mga kalaki. Ito na, ibibigay na po natin mga kalaki ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na. 642, number 25, number 16, number 13, number 33, number 28, at number 41. Ayan po ang 642. At ito naman po ang 645. Number 14, number 39, number 42, number 38, number 23, at number 16. At ito naman po ang 649. Ayan, 645 yung kanina. Ito naman po 649. Number 38, number 11, number 27, number 28, number 5, at number 16. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito naman po ang 655, 6-digit lucky numbers. Kunin mo na. Number 36, number 45, number 42, number 29, number 27, at number 23.
At syempre po mga kalaki, ang pinakalas po, ang 6-digit lucky number 658. Ito na mga kalaki, kunin mo na, ilista mo na, pati ito mga tatayaan ko rin itong 640, 658 na ito mga kalaki. Number 26, number 37, number 53, number 48, number 13, at number 15. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas 11 po ng umaga, takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki ang mga lucky numbers namin na alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre ito na po paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo kay Ate Dayan. Ayan po, kay Ate Dayan. Shout out po sa inyo. Happy viewing po. Kasama po ang kanyang mga mga school supplies vendors po sa palengke po. Ayan po. Sa public market po ng Gapan City. Hello po sa inyo sa mga taga Gapan City. Hi, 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 hi. Maganda dyan sa Gapan. Diyan yung Chinelas Festival. Oo, yan. At syempre po mga kalaki, maraming maraming salamat din po sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dito sa may Albay, sa may Sorsogon. Hello po sa inyo mga taga Bicol. Hello po. Ayan, pag Bicol ang pinag-uusapan, naalala ko si Ate Susan. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat. Bicol, napanalo na rin kita, natatandaan ko yan. Maraming maraming salamat po. At siyempre po, ang gusto ko po may manalo po ngayon ha. Dahil mga 6-digit lucky numbers yan, gusto ko may manalo po ng 5-digit lucky numbers o kaya 6-digit lucky numbers jackpot at ikaw na yon. At dun po sa mga hihingi po ng mga lucky numbers po na kailangan po nila ng mga pambili ng gamot, mga pamasahe, mga pambili ng ganito, lucky numbers po ang ibibigay ko. Babasahin ko po kung ano po yung dahilan nyo. Ibibigay ko po, i-reply ko po agad sa inyong good luck.